Wow! Yan mga ka-idol. For today's video, papasyal kami ni Mrs. sa Global Village, Dubai. Bali, nandito na kami, papasok na. Yan. Tara, pakita namin sa inyo ang labas. Oh, yan, mga taxi na yan. Oh, yun. Dito na ang babaan. Ayan, ang paligid ng...
Oh, dito na tayo.
Okay.
Right here.
Yan na mga ka-idol, Global Village na kami. Kikita nyo na ang ganda. Daming pumupunta kahit mainit. Tara, lakad pa tayo mga ka-idol. Ang problema, pasaan, si Elise. Oh, pasaan namin. Ang hirap, <laughs> ang bigat. Oh. Bili muna ng ticket para makapasok. Ito si Mrs. Sagot lahat ni Mrs. ang gastos namin din eh. Magkano ang ticket, be?
Ano ba ngayon? Wednesday? 25.
Yan, Global Village. Buy muna ang ticket.
Okay.
Yun, swerte, nakalibre pa si Ineng. Bali kaming dalawa lang ni Mrs. ang may bayad.
Thank you.
Bilis. Okay, tara. Tara kami. Pwede nang mamasyal. Pwede na kaming mamasyal at may ticket na. Pakita mo mami ticket. Yun, yung ticket. No? Ito. Bilis, parang naninibago. Ang dami, puro ibang lahi, mga ka-idol. Parang kami lang ang Pilipino.
Meron ticket mo.
Pilipino muna dito.
Ticket ng mommy at daddy ito.
They are family days.
Family area. Family
Medyo mainit na nga lang po ng kaunti ang hulab.
Hi.
Kung sa atin, hulab kung tawagin.
Ito, picture mo yung
Saan?
pang ano.
Sige. Ang daming tao, Elise, oh.
Ayan, daming tao dito.
Puro mga ibang lahi. Yan, titinda si kuya.
Parang bihira ang Pilipino, no?
Oo. Hindi na bihira, meron din.
Oh, yan da.
Pwede?
Ito, pasukin muna natin ang Turkey kung ano. Alin? Yun. Turkey. Bansang Turkey pala to.
Hindi na kaya.
Ano yun? Ice cream? Yan, ano yun? Ice cream. Ice cream. Ha? Oh, ito. Gusto mo, Elise, ice cream?
Ah.
Tatry mo lang, Elise. Ang dami ang kakain.
Di ba gusto mo yan?
Ang daming tindahan dito sa Turkey.
<laughs>
Ah. Tahong. Tahong ng Turkey.
Driver.
Ito naman, oh. Ano ba to? Dragon fruit?
Ah.
Ang daming pagkain, eh. Malapit na kasi magsara ito. Gawa magtatag-init na dito sa Dubai.
Ay, meron pa isa.
Kaya,
Ayun, may isa pang ice cream. Yung nanlolokong ice cream.
ano. Yan. Si Kuya. Ano, Elise? Gusto mo?
<laughs> Ikaw lang daw.
Ah, ikaw na. Ayaw ni Elise ng ice cream na niloloko. Ang daming paninda, no? Ah, labas. Wala, no?
Turkey! Gusto mo nang
Yan, Pakistan. Pero mga damit ang tinda din eh, oh. Hindi na, kaya hindi na lang namin papasukin ni Mrs. Hindi na lang kami sa iba. Ang daming paninda.
Naglalakad sila. Ikaw naman si mami nagbuko.
Oh. Ayan, UAE naman kami. Ang halaga ng ticket namin dito ay 50 dirham. Sa Pilipinas ay nasa 700 na.
600 to 700, yeah, like that.
Oh, 600 to 700 pesos. Philippine pesos ang bayad. Kasi si Ining libre. Ayan, UAE. Dahil pa rin namamasyal. Oh. UAE. Puro naka-black lahat ang makikita nyo. Oh.
Almost pamango, damit.
Abaya.
Dito, abaya. Dito, ang dami, kaya ang dami naka-black kasi UAE.
Ano, di ba? Ngayon, si mami.
Labas.
Magtataksi ulit.
Taxi ulit tayo na eh.
Ano bang gusto ng baby ko? Ay, mamaya hanap tayo niyan. Kakain tayo ng mga mami.
UAE. Siyempre, pupuntahan natin din ang Pilipinas.
Hindi pwede, bakit? Hindi pwedeng lakad, malayo mo ko. Malayo sa bahay natin.
Hanapin natin ang Pilipinas. Meron daw dito ang Philippines.
Ayun, hotdog and fries. Ni Kairan, sabi niya, pagkakamahal naman po ng luho.
Ang luwang naman pala dito ng Global Village.
Mangga siya.
Parang nakakapagod mga ka-idol ikutin. Parang tatlong bansa pa lang kami, pagod na si Elise. Parang hindi na-enjoy ni Elise dito kasi bata pa.
Hindi.
Oh. Mga nakikita nyo, puro mga nakaabaya at nakaputi.
Ay, alam ko na. Ay, walang ano dito para napatry ko sa inyo.
Oh, yan. Saan?
Ah, basketball.
Ah,
Basketball ang gusto mo sa daddy.
basketball. Wag na ining. Mahal yan. So, pinagbabasketball ako ni Ining.
<laughs> Si mami magbibideo?
Ah. Magkano? Wait. How much? Yan, dito daw tayo sa basketball, sabi ni. Oh.
Ah.
Slam dunk. Oh. Cyber City Stunt Show.
Yan, paborito ni Nathan.
Oo. Papakita natin kay Nathan.
Ay, hindi ba yan? Kala ko yan ang
Ang dami pa, oh. Gabi na, kaya medyo madilim na yung aking video, mga ka-idol. Pasensya na. Bali, lakad-lakad lang kami dito.
Syria.
Syria? Yan, Syria. Syria yung mga damit ni. Hindi na lang namin pinapasok lahat at mapapagod masyado si Elise. Buti nasa kondisyon na siya ngayon at naglalakad na.
Try mo, shawarma.
Shawarma. Beef shawarma. Kalimitan dito, chicken shawarma, di ba?
Oo. Wala lang, baka gusto mo lang i-try.
Ba't bumili dati si Kera ng gayon? Balloon?
Oo.
Magkano?
Pagkakamahal ko.
Oo.
Kailangan ko pa ito.
Magkano daw? Yun, bibili si Mami ng ice cream para kay Elise. Go to Mami. Ay, ka. Yan, mag-ice cream sila. Doon ka, sa Mami.
Par, gusto mo to? Ito, Oreo?
Yun. White. Milky ice. Yan. Mahal ng ice cream yan, 25 dirham. Magkano yan sa atin?
Sa mga 300.
Nasa 300 pesos ice cream.
Ah, hawak mo, hawak mo. Baka mahulog ang ice cream, ha?
Sa atin, 10 pesos meron ka na. <laughs> Yo. Yo, doon ang napili ni Elise sa tubig. Oh, may tubig.
Basa na itong mga bata.
Yun, ang ganda. Oh. Oh, tuwa ng mga bata. Oh, ayan. Oh. Yun. Ayan, medyo madilim na, hindi nakita ang tao. Mga ilaw na lang, mga ka-idol. Ito na lang binibidyohan ko.
Inom ng tubig sa dati, ha?
Ayan, mga rides na. Mga ka-idol, rides. Oh. Road of Asia.
Ay, hindi na. Wala tayong Wonder Pass ining.
Carnival.
Yun yung binibili sa labas kanina.
Ang dami ng mga sasakyan. Fiesta na din eh. Madami ng mga sasakyan. Oh, may kabayaw. Yun. Oh. Ayan, oh. Parang gusto sumakay ni Elise, kaso wala naman ticket.
Kakante ko lang.
Thailand. Macau Imperial Tea. Yan, oh. Bumili muna kami ni Mrs. at nauhaw. Bale, ito ay meron sa Pilipinas. Ano? Yan.
Dubai.
Nauhaw pa ang magmami. Yan, kabayan na nagtitinda.
Coffee and milk.
Kabayan. Shout out sa mga taga-Pilipinas.
Diba? Pawis ng baby ko.
Kahit saan sulok ng mundo, lagi nang merong mga Pilipino. The best talaga.
Mahina na.
Oo.
Masisira.
No, may energy na si Elise.
Nagka-sugar na yung katawan niya. Hindi mo.
Kain muna kami. Inom muna ng Macau. Habang naghihintay. Mga idol, after ng pag-iikot naming mag-anak,
Ay, ari nga pala. Hindi po kami huli. Meron nga pala si Maming Garni.
oh, kakain naman kami. At after nito, pauwi na.
Teka lang, tataas ko pala yung pansit.
Oh, yeah. Bali, isa lang in-order namin. Hati-hati na kami din at medyo mahal ang pagkain din.
Kaya na?
Medyo mahal.
Medyo mahal o ayaw mo kumain.
Hindi, ayaw ko din.
Oo rin, lalapag ko na lang.
Pero no, wala.
Kaya na, pwede mo na. Yan na. Para lang matikman ng baby ko. Oh, french fries.
Oo. Yan, oh. Dito muna kami.
Oh, mag-sanitizer muna tayo ng hands.
Nakakapagod din. At ang lawak nitong Global Village na to.
Sanitizer muna ng hands.
Are, dito maraming kumakain.
Mami, tikman natin tong
Picturean natin, videohan natin ang mga kapaligiran. Dami pa rin tao.
ayaw. Oh, sabi mo, hindi ka mag-sanitizer.
Ang daming kumakain dito sa mga tabi. Friends naming mag-ama, saka ni Mrs. din sa Dubai.
Ang laki.
Sa aming pagtutur.
French fries lang?
Sining, inabot pa dito ng dumi. Ang hirap na CR.
Sinabi ko sa mga ka-idol na kumain ko.
Kain. Kakain muna kami and after mga ka-idol, uwi na. God bless.